W. Naghihilutan na lang talaga kasi wala na eh. Sobrang pagod na sa trabaho. Mga hagad na yung mga mukha, <laughs> guys.
Ay, tumutunog.
Oh, siyempre sa pagod yan. Oh. Si ate wala na. <laughs> Surrender na.
Expire na. Diyos ko, masakit na yung daliri.
So, nag maghihilutan kami nito, guys. Ako din ano sa likod kasi sobrang sakit daw yung ano. Sobrang sakit na yung likod ko, guys. Ano. Ay. Mga buhay O F W, guys. Laban lang. <laughs> Laban para sa kinabukasan. <laughs> Kawawa.
Kaya, pag hindi ka lumaban, eh wala.
<laughs> Ay.
Ayun.
Ayun. Ate, halata na talaga expire na. <laughs> Nag
Oo.
Naglalagotok na. Hmm.
Naglagoto. Ay! Ayan ang masakit yung dalawa. Ewan kung bakit. Hindi naman.